Michael De Mesa Patsi and Feng Shui Consultancy. www.pakbettv.com.
Pagdating sa konsepto ng feng shui mga Ka-PakBet, may tinatawag din tayong malas, bad luck o bad feng shui. Ang tinutukoy ko na mga malas mga Ka-PakBet ay ang mga bagay o kondisyon sa bahay na gumagawa negative energy, stagnant energy, unbalanced flow of energy at mababang enerhiya. Marami ito sa ating mga bahay. Maaaring hindi ito alam ng iba. Kaya sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang listahan ng mga nagdudulot ng malas sa loob ng bahay at sinusuportahan ng feng shui. Una, poison arrows. Mga Ka-PakBet, ang mga poison arrows ay isa sa kondisyon sa bahay na nagbibigay ng negative chi. Madali lang ito kontrahin dahil ililipat mo lang ang pwesto nito para hindi na maging poison arrows. Maraming mga poison arrows sa loob ng bahay at sa labas ng bahay mga Ka-PakBet. Halimbawa sa mga ito ay mga kagamitan sa loob ng bahay na may sharp corners at nakatapat mismo sa kwarto nyo at sa sala. Kapag may presensya ng poison arrows, ang daloy ng enerhiya sa bahay ay maapektuhan. Ito ay magiging agitated o balisa. At dahil dito, dito na mag-uugat ang pagkakaroon ng bad luck sa inyong bahay. Para sa kompletong listahan ng poison arrows sa bahay at mga pangontra dito, bisitahin lamang ang aming YouTube channel mga Ka-PakBet. Ikalawa, magkatapat na pinto. Sunod naman na nagbibigay ng malas sa bahay batay sa feng shui ay ang mga pinto na magkatapat. Isa itong no-no pagdating talaga sa feng shui mga Ka-PakBet. Halimbawa sa mga ito ay ang main door na naka-align sa back door ng bahay, pinto ng kusina na katapat ang pinto ng banyo, pinto ng kwarto na katapat ang pinto ng kusina o banyo, at main door na katapat ang pinto ng kusina, banyo o kwarto. Kapag may ganito sa bahay, ito ay magbibigay ng clashing energies. Ibig sabihin, kokontrahin ng isa't isa ang enerhiya sa loob ng bahay. Sa makatuwid, ito ay magbubunga ng disruptive and negative energy at kamalasan. Madali lang din itong kontrahin mga Ka-PakBet. Ikatlo, mga dekorasyon na nagbibigay ng inauspicious chi. May mga dekorasyon din sa bahay na nagbibigay ng inauspicious chi mga Ka-PakBet o enerhiya na hindi maswerte. Maaaring ang dekorasyon o palamuti na ito ay wala sa tamang pwesto, kaya malas o hindi naman kaya ay may dalang negative meaning. Halimbawa sa mga ito ay ang mga salamin sa bahay. Isang double-edged sword ang mga salamin. Kapag nasa tama itong ayos, maganda ang balik nito sa inyo at kung wala naman ito sa tamang ayos, hindi maganda ang magiging kahihinatnan nito. Isa pa sa mga halimbawa nito mga Ka-PakBet ay ang cactus sa bahay. Hindi pinapayo ng mga feng shui na maglagay ng cactus sa bahay, lalo na sa may bandang main door dahil ito ay magbibigay shachi o sharp energy.
We have crossed one more milestone. It's only the beginning. Visit our new store, Kapakbet. Unit 1004 Cityland Shaw Tower, corner St. Francis Shaw Boulevard, Mandaluyong City.
Ikaapat, dumi. At syempre mga kapakbet, hindi rin mawawala sa listahan ang mga dumi. Kahit hindi lalapatan ng feng shui, ang dumi sa bahay ay malas. Ito ay nag-iimbita lang ng negative energy. Ikalima, paglalagay ng handbag at purse sa sahig. May paniniwala rin sa feng shui mga kapakbet na kapag inilalagay sa sahig ang handbag o purse o lalagyan nyo ng pera, maaaring mawala ang inyong wealth lock dahil sa ganitong gawain. Halimbawa, kakauwi mo lang galing trabaho at nilapag mo ito agad sa sahig. Huwag niyo itong gawin, bagkus ilagay muna sa upuan o lamesa. Ika-anim, kubeta na walang takip. Isa rin sa mga nagbibigay malas sa bahay ayon sa feng shui ay ang kubeta na walang takip. Kung walang takip o hindi nakatakip ang kubeta ng bahay, maaaring ma-flush ang inyong wealth lock. Ilan sa mga nabanggit mga kapakbet ay matagal na naming binabanggit sa inyo. Pero hindi talaga ito mawawala kung ito ang pag-uusapan natin. Binigyan ulit namin ito ng diin para maliwanagan ang lahat. Tandaan na ang goal ng feng shui ay makabuo ng favorable conditions upang tayo ay magkaroon ng buhay na masaya at mapalad sa pamamagitan ng balanced energy. Hindi lang ito basta-basta swerte o malas mga kapakbet. Sana ay may natutunan kayong bago. Huwag kalimutang i-share sa ibang tao para may alam din sila kapakbet. Ang mga interpretasyong ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang desisyon at tayo pa rin mismo ang may hawak ng ating kapalaran. Huwag po nating kalimutang magdasal at manalig sa may kapal. Hinding-hindi niya po tayo pababayaan. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang videong ito sa inyong kapamilya at kaibigan. Maraming salamat sa panonood, mga kapakbet.